Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Yung tipong ikaw at ikaw lamang palagi ang laman ng isip niya? Kahit anong busy niya at kahit sa pagtulog niya, ikaw lang palagi ang laman ng isip niya? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay. At pagkatapos isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng tatlong beses. At sa likod naman ng papel ay sulatan mo din ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses din. At pagkatapos ay hawakan mo muna itong papel na sinulatan mo, titigan mo lamang ng maigi ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang tupiin ang papel kahit tatlong tupi. At pwedeng hindi mo naman ito tupiin at ilagay ito agad sa higaan mo. At hihigaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan ay pwedeng hindi mo naman ito kunin at hayaan mo lang ito sa higaan mo. At hihigaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At dapat gabi-gabi mo ito bulungan. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay kunin mo lamang ang papel at sunugin mo lamang ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood.